Ayun, what's up mga kamoto? Kamusta kayo? Kung matatanong nyo kung saan ako papunta ngayon, I mean kami pala, dahil tayo ay may kasama. Dito si Mami sa likod natin. Kaway ka! <laughs> Ayan, nandiyan si Mami kasama natin. May nag-email sa atin galing kay Petron at meron daw tayong gifts dahil nakapag-visit tayo sa booth nila nung nakaraang IRBF sa may World Trade Center. Shoutout nga pala sa Petron dahil nakita nila yung dinikit nating sticker dun sa may wall nila. Kaya ito, pupuntahan natin at ipipick up natin yung ating freebies or gift from Petron. Tara mga kamoto, samahan nyo kami ni Mami at maiksing video lang to. Grabe, napakainit ngayon mga kamoto. So kailangan nyo uminom ng maraming tubig. Merong mga VIP. May escort silang HPG or MMDA yun. Dumaan na tayo ng EDSA. Kung hindi ako nagkakamali ay ito na yun. Yung street na yan. So papasok tayo dito sa kanan. Pero tingnan muna natin si Google Map para makasiguro tayo. Okay, yun nga. Ferrari, mami oh. Ferrari. Tapos may grabe. Mamahalin pala dito. <laughs> Dito na tayo mga kamoto sa may Petron Gas Station, corner EDSA and Connecticut, Mandaluyong. Good afternoon. Magki-claim lang ako. Your freebies are now waiting for you at Petron Station at ito ba yung Connecticut? Ayun. Lapit lang ako doon. Thank you.
Ah, okay. Ayun pala. <laughs> May channel pa pala. Ah, BMW nga daw. Near. Ano to? Maserati? T? At saka Ferrari. Sir? Ah, CAMotoVlog po. Kamoto. <laughs> Ito sir, ah, bigyan ko yung sticker.
Vlog kay sir, ticket.
Yes, naka-vlog ako. Baka may gusto kong batiin. Anong pangalan mo, sir? Alex. Shoutout Sir Alex. Apo, naka-vlog ako, sir. Sure, thank you po, sir. Sir, ito po, oh. Sige, sir. Anong pangalan niyo, sir? Romeo. Shoutout, sir. Naka-vlog po ako, ah. Baka may gusto kayong batiin. <laughs> Ito pala. Tara, sige. Ano na lang, okay.
Mainit yun eh. O bakit? Dito nga lang, di ba sabi ko?
<laughs>
Ulitin tayo dyan. Ay, kung sino mawak sa baliktad.
Ay, ako ba? Oh, bigyan kita yung sticker. Ayan.
Mabuti ba? Hindi. Sama ka, si ma'am.
Sama ka, mami. Yon, thank you. Apo, meron, sir. Ano pangalan mo, sir? Ken, oh, shoutout kay Sir Ken. Naka-vlog po ako, ha. Hello po. Hello po sa inyo. Ito yung na previous natin. Ayan. Pabibitbit natin kay mami. <laughs> Shoutout pala dito sa mga staff ng Petron Gasoline Station sa may Connecticut. Sir, thank you po. Ano na po kami. Thank you, thank you. Since nandito na tayo sa Petron, magpapagas na rin tayo. Ma'am, pagas na lang po ng Blaze. 500 lang, ma'am. Meron din tayo mga kamoto na Petron Value Card. Ito yon, matagal na sa akin to. Kaya halata naman sa itsura. Medyo baliko na siya. Ito, ma'am.
Mainit sir, huwag kang maghabol.
May nahabol ata si sir. Okay. Shoutout kay Ma'am Angelina sa lahat ng staff dito sa may Petron Gas Station, Connecticut Street. Salamat sa pagtapos itong video at short lang naman. Gusto ko lang magpasalamat dahil na-appreciate yung pagdikit natin ng sticker doon sa nakaraang IRBF sa Petron Wall. Daanan natin si ma'am, mukhang wala pa siya sticker. Ma'am, sticker! Salamat po. Ingat po kayo. Yung.